So ayan, magandang araw mga kuys. Ngayong araw ay uh, magsisigang tayo ng isdang labahita. At uh, itong way na to ay mapinakamadaling way sa pagsisigang. So simulan na natin. Lagay tayo ng tubig. Ayan. two liters of water. Ayan. Hindi natin igigisa. Lagay na natin yung mga ano natin, ingredients gaya ng garlic, tomato, onion, and uh, ang hindi nawawala sa aking pagluluto, ginger. Then, uh, itong crack ng black pepper. two two tablespoon ng rock salt. Yan. Tapos takpan na natin. Hintay lang natin kumulo at uh, ilagay na natin yung uh, labahita na isda. So itong aking pamamaraan ay namana ko pa. Simula na ako kay pagkabata sa aking mga magulang. So ganito yung way ng pagluluto namin ng sinigang. Hindi na yung pinipirito yung isda, hindi na ginigisa yung mga spices or mga aromatics. Sa ganitong paraan kasi, mas makakatipid tayo sa gas. Sabay-sabay, lalagay mo yung mga spices and aromatics and uh, yung vegetable nilang, tomato lang. After kumulo, ilagay na natin, ilalagay yung pagka unang kulo niya, ilalagay na yung isda. And then after na kumulo ulit, ilalagay yung mga talbos gaya ng kamote at kangkong. So ganun lang kasimple. Tapos yung sinigang mix or yung kung ano meron sa inyong available sa inyong lugar. Tulad na lang ng ano ba pwedeng pang-asim, mangga, sampalok, tsaka yung kamyas. So kung meron kayong mga ganun, mas maganda para talagang ano, puro, walang halong ano, walang halong chemical. Baga wala tayong ilalagay na pampasarap na iba na magic, tulad ng magic sarap seasoning, mga ganyan. So yan, hintayin na natin kumulo at ilagay na natin ating labahita. So ayan, kumukulo na ang ating sinigang. Sinigang na labahita.
We all worked on this play together. Yeah, I know. What do you mean shady airline?
Lagay na natin isang kilong labahita.
Minigun. Change want to see the first whatever.
Lagay tayo, lagay tayo ng Knorr sinigang sa gabi, isang pack.
Well, then who did it? You're the one that controlled this color. It was the miner. But he didn't build it. Whatever. It doesn't matter.
Yun. Takpan natin at uh, pakuluin na natin ng isang beses. Tapos lagyan na natin yung kangkong tsaka talbos ng kamote.
At ayan, kumukulo na siya. Lagyan na natin ang ating uh, gulay, talbos. Talbos ng kamotes. Talbos ng kamote at saka kangkong na ako mismo ang may tanim. Kaya siguradong malinis
Right now.
at maganda ang aking talbos. Yan, ilubog lang natin ng ganyan. Pakuluin na isang beses at ating titikman kung okay na ang kanyang asin. At ayan, kumukulo na. Tikman na natin kung okay na ba yung lasa niya. Yan o. Ganun lang kasimple ang ating sinigang. Sinigang na labahita. Ngayon, sarap. Sakto lang. So, pwede na natin patayin ang ating apoy at uh, ready to serve na ang ating sinigang na labahita na may talbos ng kangkong at kamote. So, ayun lang. Maraming salamat mga kuys, mga kaisla. Bye-bye and God bless.